Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang patuloy na nga po sa pag-improve ang super rookie ng Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na naman nga daw po natanggal na player sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po nananatiling inconsistent ang Miami Heat ngayong season, sa patuloy na pagkawala at pagtatamo ng injury ng kanilang mga superstar, ay nakagawa pa rin nga po sila ng paraan para makaangat sa ikapat na pwesto sa standings ng Eastern Conference. Sa katunayan, matapos nga po nilang manalo ngayong araw kontra sa koponan ng Golden State Warriors, ay tumaas na nga po ang kanilang record sa nineteen wins at twelve losses. At isa nga po sa mga rason niyan ay ang patuloy na pagiging consistent ng laro ng kanilang rookie na si Jaime Jaquez Junior na kasalukuyang nag-average na ngayong season ng thirteen point seven points, three point nine rebounds at two point five assists per game sa kanyang fifty-one point six percent shooting. Nakapagtala rin naman nga po ito kontra sa Warriors ng seventeen points, five rebounds at six assists sa kanyang seven out of fifteen shooting. At ang maganda pa dyan mga katrops, ay marami na rin naman nga pong mga N B A analyst ang nagsasabi na pang veterano na nga daw po ang galaw nito sa loob ng court at na-adapt na nga po nito ang galaw ni Jimmy Butler. Kaya dyan pa lang ay malinaw na nga po na naka-jackpot talaga ang Miami Heat sa pagpili sa kanya sa nagdaang draft night. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na naman nga na pong natanggal na player sa koponan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Charlotte Hornets, ay medyo naging maganda na nga po ang kalagayan at pwesto ngayon ng kanilang team sa standings ng Western Conference bilang ika eight seed sa kanilang kasalukuyang record na seventeen wins at fifteen losses. Bukod rin nga po dyan ay medyo nagiging komportable na nga po ang kanilang mga players sa kanilang mga role ngayon sa kanilang team. Gayong sa kanilang game nga po laban sa Hornets ay sila na nga po ang kauna-unahang team sa history ng N B A na nakapagtala ng one hundred thirty plus points, forty plus assists, fifteen plus tres at one hundred percent shooting sa three-point line. Ang kaso lang sadyang hindi lamang nga po sila tinatantanan ng kamalasan, gayong nagtamo na naman nga po ngayon ng groin injury ang kanilang player na si Cam Reddish na siyang rason bakit hindi siya nakapaglaro sa kanilang game laban sa Charlotte Hornets. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.